Ayan o. Dito, eh, ano ko, eh, sabi ko nga sa inyo, minsan di ako masyado nakapokus sa ano, sa camera kasi tinitingnan ko yung dinadaanan ko. Ayun na nga, yung may madaanan kang mahaba, tapos <laughs> malulubak ka sa kanal. Kaya, kaya may dala rin akong kahoy. Maraming purpose yung kahoy eh. Matibay yung kahoy ko, bayog eh. Medyo sinara ko na rito kasi bumabalik yung tubig. Tapos dito tayo. Tingnan natin dito. Okay. Titingnan ko dito. Na ito, nahuli pa na rin. Ito yung madalang. Oh, tingnan nyo ah. Hmm, ayan oh. Kasi hindi na tutuyaan ng tubig to. Yun, yung may natutubig, patay talaga yung palay ron. Kasi <laughs> sinabugan lang to, hindi tinaniman eh. Eh ngayon, may tanim na. Ayan oh. May hulip-hulip na kahit papano. Ang lawak din kasi. Kailangan eh magkaroon din siya ng palay eh. Yan namang ano na yan. Palibasa kasi hybrid naman yan. Mamumuno yan, malalaki. Kaya, kaya mag, magdidikit-dikit din yan. <laughs> Hindi na ako pupunta ron, hanggang dito lang ako. Uh, yung mga katabing bukid ko eh, hindi naman hinanda, sinabugan lang, okay rin naman. Oh. Uuwi na tayo. Pauwi na. <laughs> Lakad tayo. Pa- pasadahan ko nga yung kayo. Mamaya na. Lakad tayo, lakad. Pauwi na tayo. Kalayo rin ang uh, ng lalakarin ko eh. Aba, ay, hanggang doon sa may dulo na yon. Kung uh, meron siguro isang kilometro. <laughs> Lakad talaga na ano, yung mabagal lang kasi hindi naman pwedeng mas mabilis, hindi mabilis kasi matatalbak ka sa putik. Magandang panahon ngayon, malamig. Kanina sabi ko na kainit, kaaga-aga pa eh. Nung nandito naman ako sa bukid, kumulimlim naman na. Talagang tagulan na. Mabuti na lang kamo at malalaki na yung palay. Hindi na siya hindi na siya basta-basta mamamatay. Tsaka pagka umulan, hindi na basta-basta lulubog. Mataas na siya eh. Mataas na siya sa pilapil. Ayan oh.
Kaya nakahirap patayin na ng damo na yun eh. Yung television ba yun o payong-payungan na eh. Kahit maliliit pa eh, sprayan mo, naka. Kailangan yata ito eh, sa susunod eh. Bago mo ano eh, save time mo. Para <laughs> mamatay lahat eh. Oh, ayan oh. Eh, nako. Pagka pinokos mo naman yung ano mo riyan, kabibili ng pang-spray niyan. Hindi mo rin ma, ano eh, minsan kahit anong ini-spray namin ayaw madali. Eh, kamahal ng pandamo. Ay nako. Pare-parehas lang eh. Pinopromote nila, sabi walang damo. Pero magkakadamo naman. Oh, sige. Lalakad na ako doon ah. <laughs> Ayan ay, kalayo ah. Hanggang doon pa ako sa dulo na yun. Eh, ere pa lang ako sa bungad. Oh, doon ako pupunta, doon. Sa may mga punong kahoy na yon. Doon, doon ako pupunta. Andun yung sasakyan ko, doon nakaparada eh. Doon kasi sa kabila, diyan sa may mga puno na yun, hindi ako makadaan diyan. Hindi pa pinakita ko na nga nung isang video ko. Merong ano doon, ginagawang karsada doon sa may irrigation. Eh, ang lalaki ng bato. Kaya walang makadaan. Kaya diyan kami. Mabuti na lang ako at may option. Meron akong ano sa highway. Pero yung ibang mga magbubukid sa gitna, ay, wala talaga. Sakripisyo. Talagang iikot sila sa ibang ano, medyo mapapalayo. Oo. Ayan, ayan yung hinuli pa na. At least may mga ganyan na. Oh. Malalaki na. <laughs> Ito naman yung walang huli. Ayan yung may damo. Hindi madali yung damo na yan. Ako yung magpapabili pa ng Noblik yung yung kasama ko eh, sabi ko kung meron pa naman daw siyang pandamo. Piangkor yata yun. Ako spray mo na lang yan pagka hindi nadali. Di birahin natin kako nung kung Noblik o kung ano yun. <coughs> Ah, malalaki naman na yung palay sa damo, okay na rin naman. O sige. Lakad na tayo, baka abutan tayo ng ulan dito. Ay dito naman maganda naman na. Oh. Diyan maganda. Ano ba to at parang <laughs> kailangan gaganunin mo meron.
Meron talagang ano, yung may may butas. Aagos do sa ano eh. Umaagos eh. Ano yata yun? Yung binutas ng talangka o igat. Alam niyo ba yung igat? Yung palus. Yung mahabang isda. Yun. Dito ako dumadaan eh. Sa pilapil kasi malambot. Hindi pa pwedeng apakan. Eh dito pag namali ka, <laughs> tutuwembang na naman si Kasaka rito. Ay nako, hindi, kaya hindi ka pwedeng mag- mabilis eh. Dinadaanan ko. Matubig. Ayun, nakaahon na. Ah! Uh, nakaahon na. Hugas muna tayo. Oh, sige. Yan, maganda na rin yung palay na. Medyo okay na. Naka, tawag dito. Nakaangat na siya sa lupa. <laughs> Ganda ng pagkaulan eh. Basta ganun-ganun lang, pasundot-sundot lang yung ulan. Maganda sa palay eh. Oh. Berdeng-berde ah. Oh, sige. Sige po. Ay nako. Kaya si Kasaka. <laughs> Na ano lang sa tawa-tawa eh. Oh, sige, ciao.